Hinahabol ko ang kotse ni Tatay Digong kanina. Umiiyak ako. May mga message ako sinasabi. Sobra nakakaiyak. Alam niyo kung sino? Yung anak niyang bunso, si Kitty. Si Kitty. Alam niyo kung bakit?
Walang iwanan! Walang iwanan!
Walang ganon. Ay, ito ha, walang problema. Gusto ko nga marami sumusuporta sa Duterte. Ang gusto ko lang, straight kayo. Huwag yung makikita namin, nandun kayo, nandito. Huwag ganon, walang ganyan. Dahil kami, Since 2010, Duterte na ako.
Hayaan mo na.
Kaya iyan, lagi kong pinagmamalaki ang mga Duterte dahil napakaganda ang ginawa niya sa bayan. Kahit hindi na sa akin, sa mga kababayan ko. Panoorin niyo, mag-a-upload ako. Hinahabol ko ang kotse ni Tatay Digong kanina. Umiiyak ako. May mga message ako sinasabi. Sobra, nakakaiyak. Alam mo yon, yung ramdam mo sa puso mo, gumaganon ka. Wala akong pakialam kung malaglag ang bag ko, kung ang bag ko, basta ako tumatakbo. Hinahabol ko ang sasakyan ni Tatay Digong. Pero hindi ko alam kung sa video na yon, kasi itinapat ko doon sa salamin eh, kung medyo nakuhanan yung mukha ni Tatay Digong. Yan, panoorin yan.
Sige, salamat.
Sobra. Nakakaano talaga sa alam mo, ang tao, hindi mo kay hinayangan na suportahan na alam mo na may political will at may nagawa sa bayan. Yun ang number one. Hindi ka dapat sa tao lang. Itong mga Duterte, hindi naman ito tinitingin sa pangalan sa tao eh, sa nagawa nila. Nakatatak na yan sa isip at puso ng damdamin ng bawat Pilipino. Kahit anong paninira nila, hindi na yan mabubura. Kasi lalo sila lumulubog sa kumunoy nila, bagkus nila, pinapahirapan ng Pangulong Duterte at saka kinakalaban nila at sinisiraan. Bagkus ano sabi ng foreign advisor ng po na nila na si Pina BBM, ano sabi sa kanya? Tigilan nyo na mga Duterte. Tigilan nyo na yung paninira. Dahil iyan ang ikalulubog ninyo. Foreign advisor na ni po nila yan, ha? Sinabi talaga niya yan. Oh, kaya kayo, walang problema. Sumuporta kay Tatay Digong, sa mga Duterte. Basta nakita namin na sincere. Dahil kami, ako naghihirap ako. Oo, nito lang ang vlog ko. Pero since 2010, naka ano na ako kay Tatay Digong, naka-follow na ako. Lahat sinusundan ko yan. Ultimo Talk to the People. Madaling araw yan ha, nung pangulo siya. Nanonood ako. At saka yung mga, ano niya, yung mga Ano tawag dito, yung mga meeting sa gabinete niya. Ang pinaka-favorite ko niya na gabinete niya, si Carlos Chua. Alam niyo kung bakit? Napakagaling na economic manager yan. Nagtataka ako na bakit hindi kinuha ni BBM yan. Dahil yan, si Carlos Chua, isa yan nakatulong kay Pangulong Duterte kung paano dumami ang pera ng sambayanang Pinoy noong time ni Pangulong Duterte. Dahil magaling siya sa economic manager. Ikaw, pag ikaw ay namumuno ka ng isang bansa mo, kukuha ka ng the best na alam mo mapapakinabangan ng sambayanang Pilipino. Huwag kang kukuha na alam mo na ang kanilang layo na pansarili lang. Di ba? Paborito ko si Carlos Chua. Carlos Chua yun. Economic manager nito. At tingnan nyo, kilala ko pa yung mga gabinete niya. Oh. Ibig sabihin, noon at ngayon, eto ako kay Duterte. Hindi ako nagbabago. Hindi man ako nagba-vlog dati dahil nag-vlog lang ako noong pandemic. Kasi pandemic yun. Pero since 2010, nakaano na ako, nakasubaybay na ako. Mga meeting ni Tatay Digong, alam na alam ko yan. Isipin mo, oh, sino ang tanging nakakapag-paistorbo kay Tatay Digong kahit siya ay may meeting? Alam niyo kung sino? Yung anak niyang bunso, si Kitty. Si Kitty. Alam niyo kung bakit? Naandoon siya sa gabinete meeting. Biglang pumasok si Kitty. Anong ginawa ni Tatay? Tumayo talaga. Yan, hindi nagpapaistorbo si Tatay Digong, ha, kahit kanino. Maliban na lang. Ayoko niyan. Maliban na lang doon sa anak niya yun. No? Di ba? Itanong niyo sa akin, marami akong masasagot about sa mga Duterte. Okay. Kahit yung ano, yung Prime Minister ng Japan, in-invite niya, di ba? Sila sa Davao. Nagulat ang Prime Minister, ha? O sige na, tama na.
Walang iwanan! Walang iwanan! Yan. Yan po. Ito, pero maging organized ho tayo. Pila na lang tayo sa